Tingin kami kung saan naabot yung 1 KD namin dito. <laughs> Bakit nandito tayo, te? Ano ba bilhin mo, te?
Sumunod lang ako sa'yo. Bigas, gusto ko.
Hershey. Saan naabot yung 1 KD? Kasi mura lang daw dito. Tsaka na lang, te. Wala pang ano, te. <laughs> Kawawa naman ako. Wala dito sa kabila. Basta. Yung magkasya, oo. 160. Hanap ng makain. Ito pala sa atin. Ito. 250. Saan aabot ang 1 KD? Saan na yun? Ito na lang. 890. Yan, nakabili na ako 890. 890 siya. Tapos, ano ba to? 183, 183. 893. So, 9.
موقفة موقفة.